Hello! Kain tayo ng ano. Bakit ako? <laughs> Halo-halo daw. Kahit gisnab, okay na pa rin. Magpabugnaw pa rin. <laughs> Magpabugnaw pa rin.
Tissue yan?
Walang tissue. Wala kayong tissue?
Meron ako.
Masarap ribs mo, ribs.
Dala-dala akong gamot ko eh. Para pag ano. <laughs> Hindi, kasi gabihin ako ngayon talaga. Magpapagabi ako ngayon.
Ano yung gamot mo, ang isa? Oh.
O, sabi ko sa'yo, yung maliit lang eh.
Medium yan, medium.
Oo nga.
Ah, small? Ano medium ang nakalagay doon?
Uy, small yan.
Ini slice, ini eight slice. Oh.
Basta kasi nila baboy.
Live ka ng live.
Para naka-live, naka-video.
Naka-video yan.
Kahit daw inisnab ako, magbibideo pa rin. Ay, magbugnaw-bugnaw daw siya.
Wag mo na nang pansinin. Snab na din.
Saging, Gods, kain ka? Ay, nagkain ka na? Hindi ko nakita ba? Unggoy ka talaga.
Unggoy ka din. Kumain ka din kanina ng saging.
Hindi, Lahat.
Snab ka. Ano yun? Akong mag-asawa. Ano yun? Asawa, gusto kong isnabira. Ayun. Isnab ako. Isnab siya. Mag-isnabay kaming dalawa.
<laughs> Ayun, may kantang ganun, di ba? Yung tono niya.
Oo, oh, <laughs> kanta yan eh.
Ang Aaron,
yun nga nakalubas sa cellphone eh. Ano ba yan?
Oo. Yung kay Girlie.
Yun ang sponsor.
Hindi, kuya. Hindi, yan yung nanloko kay ano.
Ay?
Yan yung nanloko kay Girlie.
Kay?
Yung namemeke ng visa.
Pwede report police yan. Bawa tali.
Hindi ka naman si